Sa pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte sa gabinete bilang kalihim ng Department of Education o DepEd, marami ang nagtanong kung ano at kamusta nga ba ang relasyon nila ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Alamin natin kung ano at sino nga ba ang isang oposisyon sa Punto de Vista ni Professor Antonio Contreras. Professor.
Good morning, Dayan. Alam mo, tama, nung nag-resign si Vice President Sara Duterte bilang isang secretary ng Education at co-chair ng NTF-ELCAC, biglang nagkaroon ngayon ng bagong pinagtatalunan. Nag-aagawan sa title. Sino ba talaga ang leader ng oposisyon? Kasi sabi nga Harry Roque, ngayon ang leader na ng oposisyon ay si Sara Duterte. Pero syempre, nagre-react dito yung mga tradisyonal na oposisyon. Katulad nila Senator Risa Hontiveros, Senator Leila de Lima, si Representative Edcel Lagman, at kung sino pa. Ano nga ba ang tunay na oposisyon? Sino nga ba ang oposisyon? Dapat nating ipaalala sa lahat na tayo po ngayon sa Pilipinas ay hindi po two-party system. Katulad ng sa Amerika na meron kang Democrat at Republican, o sa kasaysayan natin may Nacionalista Party at Liberal Party. Wala na po tayo doon, matagal na nating nilisan yung panahon na yon. Sapagkat sa ngayon, ang tawag natin sa ating sistema ay multi-party system, na kung saan napakaraming partido. At dahil dito, simple lamang ang pamantayan. Pag kontra ka sa nakaupo, nasa oposisyon ka. Pag alyado ka ng nakaupo na presidente, nasa administration coalition ka. So therefore, hindi na dapat nagtatalo-talo. Maraming leader ang oposisyon. At kung yung oposisyon ay maoposisyon laban kay Pangulong Marcos at sa administrasyon niya, at yan ay apat o lima, <laughs> may apat po tayo o limang leader. At hindi ibig sabihin yan, yung limang oposisyon na yan na partido ay magkakasundo. So, huwag na po natin itong pag-awayan. Hindi po ito parang corona sa beauty pageant na kailangan meron ng iisa. Diba? Si Sara Duterte, kung kanyang magdesisyon siya na siya yung maging pinuno ng partido, ng kanyang ama, ng kanyang mga kapatid, at mamuno siya dito, kung yan man ay maging desisyon niya, pinuno siya ng oposisyon. At kung patuloy na ang Liberal Party, ang kung tawagin natin ay mga pink at mga dilaw, ay may sarili din siyang grupo, then oposisyon din sila. Hindi nila pwedeng sabihin na sila lamang ang leader. Sapagkat habang ang ating sistema ay multi-party, mananatili tayong ganyan. Iba po kasi yung oposisyon sa minorya. Kasi yung majority at minority, yan po ay bilangan ng miyembro sa House o kaya sa Senate.
Pero ang oposisyon po, yun po ay depende sa kung anong posisyon mo. Kontra ka ba, o laban ka ba, o pabor ka ba, o kaalyado ka ba ng administrasyon ng partido ng Pangulo. So pwede kang nasa minorya na oposisyon ka. Pero natatanan po ba natin, may mga senador tayo na ang partido ay mas maraming nakaalyado sa Pangulo pero naandun sa minorya. Sa Liberal Party po nangyari yan. Kaya magulo ang ating sistema. Sa Amerika simple yan. Pag Democrat, Democrat ka. Pag Republican, Republican ka. Nung panahon ng natin noon na may nationalist at liberal, hindi tayo lito. Ngayon, talagang ganyan na naging sistema natin. Kaya nalilito ang mga tao. Ang minority, majority, bilangan po yan ng kung ilan ang miyembro ang nasa majority coalition sa loob ng Senado at ng bumoto sa Senate President o kung sa House bumoto sa Speaker. Pero pag oposisyon ang pinag-uusapan po dito, anong posisyon mo? Laban ka ba sa gobyerno? Kaalyado ka ba ng gobyerno? Kaya tama na po yung pagtatalo-talo. At ito bang dagdag natin, ano, kapag sinabi ni Senator Risa Hontiveros na gusto niya sila ay third force, kasi merong puwersa ng mga Duterte, may puwersa ng administrasyon, third force sila. Ang technically pa nga sa amin sa political science, dinideklara niya sila ay independents. So, alam mo, mahabang lecture yan, pero hindi <laughs> natin yan gagawin ngayong umagang ito, baka mabobore kaya kulang sa oras. Pero yan muna ang aking punto de vista. Ngayong umaga, balik sa inyo dyan sa studio, Dayan.
Maraming salamat, Professor Contreras.